Ayun po, may ulan din lang po tayo ngayon at tayo dadagli uli din sa ating kabuti. Oh. Dating gawi po uli. Pag umulan, posibleng may kabuti. Aho, tapos po, nagdala na po ako ng sako at saka tali, gawa po ng nung nakaraan ay napansin ko parang may langka na po ba dong sumibol ay sabi ko aking babalutan. At saka po, kagandahan po pati ay parang hindi ngayon season yung langka. Ay di siguro pag hindi season at yung madalang yung kalakal produkto, medyo mataas po. Oho. Yung kaya po ating babalutan. Yan, tara po, sama-sama po ulit tayo. Bye-bye irrigation ho uli. Ay, umiba kaya naman tayo ng linya din naman, ano. Saan ba tayo di linya? Pero din na, tari kulay ginto na ang palay din eh. Oh. Nakikibisita na lang tayo sa kahanggaan. Kulay ginto na ay. Oo. Di na mamaya po tayo sa kabila dadaan pagbalik. Para naman po atin ay ayos na rin. Oh. Ika nga nung aking tiyo, huwag lang pipistaan ay maganda din. Ano? Huwag lang ang pipistaan ay maganda din. Kung pipintasan. Ah, pero ayos din. Oh. Para may atang niya uli. Oh. Laka ng tubig, maulan po ay. Hindi nila tayo gagawi sa banda-banda din eh. Oh. Maganda, medyo huli lang po itong atin, no? Yung kanila mag-aanin, ha. Tayo bago pala nagpapatungo ng palay. Makakatsamba uli ng kabuti. Ito po, ito yung tinabasan niya pagkabilis lumago ng damo. Ang lago na po uli, tuhod na uli. Oh. Kaya humisa gusto ko i-spray. Tamo yung spray ay bago pala nayoko. Patay na po yan. No? Yan. Oh. Wala. Ari medyo nakapal na uli. Ari naman na bago pala nayok-yok. Yan, ulam ngayon.
Ari po hindi na rin gaano naubos ang damo. May damo-damo pa rin pong ilan, no? Pero hindi na naman po ano sa palay. Masama po yung pag umuvertik sa palay ay. Yung mas na ano pa, mas tumangkad pa sa palay, eh, lalo nawawala po. Natatakuban. Oh. Yeah. Natin na po tayo. Yung pa rin yung kabuting hindi nakakain, no? Yung pala matagal mabulok, pero pag yung isa, nalalanta agad. Oh. Yan po yung mga hindi nakakain. Ba't yung isa naman pagkabilis malanta? Ayun, meron naman pala, oh. Isang piraso, oh. Yan. Medyo tamlay pa ng kaunti, pero pwede na rin po, oh. Kaloob ay. Nasaan pa? Pag po pala masyadong maulan din ay parang naghihina din. Oh, ano ba rin bukol na rin? Kabuti baga rin. Ay, hindi. Oh. Mahina din po pala pag yung maulang-maulan. Oh. Yeah. Papaya. Yan, meron tayo papaya dyan. Tagalog, yan po yung sasabi sinta. Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin, kahit halik lang ang akin. Nababaliw ako sa'yo, bawat silakbo ng puso ko. Sang tulog na lang, umiibig sa'yo. Diyan na po papasok yung sinta. Sinta, papaya sinta, ayan na po. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Ayan, oh. Ngayon po ating babalutan na rin, oh. Langit ng puso ko, ang pag-ibig mo, sinta. Yun, oh. Makatikim tayo ng langka. May lipalaan po din sa bandang ilalim. Ay, ingat diyan. At yan ay pag dumait ay talagang Ari po ang lipa oh. Ang lipa di oh. Nagalaw pala yung camera. Ay, gawa no napatusok pala sa ano. Sa palapa ng dali. Awan ko po kung sa inyo din, itingnan din po ninyo inyo nangka kung may bunga po ba. Di ni nasibol uli ay. Aho. Pakadaan pong bunga na rin pati. Daming diis-diis eh. Kung may mabaysot man siya. Ah. Ay kumatas pati. Yan oh, pagkadami oh. Sambalutan. Ay, ari oh yun oh. Nagalaw. Wala po ng problema yan oh. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, yung pa pala sa dulo. Ay, kulang natin sa ako. Ilan pa yun? Dalawa. Ah, meron pa rin sa bandang dulo. Tatlo, marami po pala ngayong bunga. Ari, hindi na tayo nalungkot sa isang ari ay. Oh. Nawalwas na. <laughs> Ayos lang ho. Talagang ganoon. Palagay ko yung kumbagay atin sana ay masigit siguro yung pangangailangan nila sa atin. Oh. Yun lang po yung sinabi ko sa sarili ko. Ay, siguro mas malakang pangangailangan sa akin. Oh. Ay baka nga po. Gawa ng hindi rin po naman natin alam ang katotohanan ay.
Ay, meron pala hindi nadala. Ay, wala. Goods na po. Si Chuchu, sumunod, Chu. Ba't ka sumunod? Huy, anong ulan? Walang Diyo, aray. Pagka ulan-ulan, sumunod ka pa. Nain na po yung ating nabalutan. Oh. Ito po yung isa. Oh. Tapos may mababalikan pa tayo dyan, isa, dalawa. Ilang sako ating dadalhin pagbalik? Tatlong sako. Tatlo pa po. Tapos katay may kabuti. Isa. Pag po hindi ko naman nagugulay, binibigay ko din. Kinananay po, kay ano, kina Ate Ami po. Yan. Sayang. Maganda po yung lusong natin, double purpose. Hindi lang ang kabuti, ano. Ayos na rin. Tara po. Papayang Tagalog meron. Bye-bye na po tayo din. Talagang paulan-ulan biro. Dulas, dulas. Bisitahin na rin natin para may nalipad pang atak niya. Eh. Buong araw maulan. Oh, nagpupuit kawali na naman. Dito po sa amin, madaling mahatak talaga ang ulan. Oh. Mababaw ang ulanin. Ay kanina ho ay mainit sa bandang kabila ay. Oh. Yan pong kanyang maliliwanag, yan ay mainit. Oh, yan oh. Part ng Pagbilao, oh, mainit dyan.
Are po yung plano ko'y bakante na rin. Yan po na may makitid, papagayan. Bala ko'y tamnan na ng saging na senyoreta. Oho. Maghapong maulan. Eh. Tayo pa ng balong.